Sa iba pa ring balita, bumisita ang Philippine Red Cross Isabela Chapter sa lungsod ng Cauayan kahapon, ikalabing dalawa o ikalabing siyam ng Nobyembre upang maghatid ng humanitarian aid sa mga naapektuhan ng bagyo. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Mark Oliver Alimuc, Officer in Charge ng Philippine Red Cross Isabela Chapter, Cauayan Branch, kabilang sa binisita nilang lugar sa lungsod ng Cauayan ay ang Barangay Nagcampegan at Purok dose, Barangay Villaluna, Cauayan City, Isabela. Namahagi sila ng hot meals at maliban dito, nagkaroon din ng psychological first aid para sa mga bata, medical assistance at first aid station kung saan uh, kanilang uh, sinuri at uh, sinabi naman ni uh, O I C Alimuc, tuloy-tuloy ang uh, gagawin nilang pagbisita sa iba pang mga lugar at nananawagan rin ito sa publiko, lalo na sa mga nais na magpaabot ng tulong para sa mga lugar at individual na naapektuhan ng bagyo.
Ang Red Cross po ay nag-provide ng hot meals dito sa Villa Luna, Cauayan. And ang mga bata din ay binigyan din natin sila ng psychological first aid para at least makalimutan din nila yung situation na hindi maganda doon sa situation na baha, no? And then, nag-provide tayo ng medical assistance and first aid station dito sa barangay. No? Nag-treat po tayo ng mga sugat nila uh, sa kayo sa mga sakit na sa paa, especially pag nababaha kasi nagkakaroon ng alipungay yung mga tao. So yun po ay binigyan ng agarang lunas ng first aid doon sa kanilang mga nararamdaman. Uh, normally, pag nagkakaroon naman ng baha, ang unang, ang first na kailangan i-provide is siyempre yung food nila and water. So yan yung kailangan natin i-provide. Pangalawa, yung, yung ano ba yung susunod na effect ng flood? So ito yung mga uh, waterborne diseases, no? Kaya kailangan din natin makapag-provide ng tubig sa kanila para maiwasan doon sa mga, especially sa bata, mga tae, and then doon sa mga paa naman natin, yung mga nababad na na paa sa baha na matagal, kailangan din nila no, ng gamot, no, para maiwasan natin yung leptospirosis kasi nakakamatay din yun. Doon sa mga tao dyan na kay may ginto ang puso, gusto mag-donate ng, ng mga gamot, no, dito sa Red Cross, eh, willing po kami mag-accept ng mga donations, no, or mga cash na no, donate, pwede niyo rin po kami ibigay kay Red.
Yan ang naging pahayag ni Officer in Charge Mark Oliver Alimuc.